Palagay nyo guys, anong iluluto ko? Naghanda ko ng sibuyas, bawang, pamintang buo, laurel. And may nakaready din tayong asukal, toyo, suka, and konting ketchup. Ayan. So palagay nyo anong iluluto natin? At syempre, ayan na. Lalagyan natin ng toyo. Okay. Lagyan natin ng suka. Walang Datu Puti, kaya magtitiis tayo sa suka ng miel ng mansanas. Ayan. And lagyan din natin ng konting ketchup para siya ay mas mapula at malapot. Ayan. At syempre, may asukal na pula. Ayan. Ayan, alam niyo na kung anong iluluto ko. Ayan. Ayan, isinalang na natin. Guys, kumukulo na. Ang bango, ang bango, ang bango. Ayan, luto na ang ating ayan, ating, wow. Ayan, guys. Sarap. <laughs> Ayan. Diba? Wow. Ayan. Much better kung ilalaga pa natin hanggang sa yung nalalaglag na talaga yung laman niya sa buto niya. Ayan, malambot na siya guys, pero gusto kong ilaga pa siya ng matagal ulit. Ayan. Ayan, thank you for watching guys. Enjoy my humba!